Ah, ako po si Laureano Arispondo Senior, nakatira dito sa Sitio San Felipe, Barangay Linig. At uh, umani po ako ng four hundred two kaban sa nineteen thousand square meter. Ano po, variety twenty ninety-six. Uh, nag-average po ng uh, fifty-eight kilos isang kaban. At nagpapasalamat po ako kay Mama Helen Biado, kay Sir uh, Jose Ariel Domingo, at saka sa Gita ko po na pinamumunuan po ni Mama Sumaliling na nasasakupan po ng N I A New Press, uh, Division six. At uh, nabigyan po kami ng uh, magandang patubig na galing sa N I A. Maraming maraming salamat po.